Hindi maganda ang araw ngayong araw. Happy weekend po. Happy Saturday. Rest day ng mga trabahante. Hindi maganda yung araw ngayon kasi uulan, iinit, uulan, iinit. Yan ang ano niya. Ano tawag dito. Ang ganda dito sa ano, nilalakbay ko ito pag ano, rest day ko to. Ang ganda dito kasi nakaka-relax yung ano, malawak at saka mag-greenness. Yun ang ano ko. Yun ang ano, gusto ko dito sa ano, lugar na to. Ito po ay isang part ng Hiroshima, Hiroshima Kita. Hiroshima Kita ata to. Ay, dito ako nag-ano, bumibili ako ng gulay, mga ano, kakailanganin sa bahay, at saka ano, lalo na yung isda, ang ano, paborito ng ano, <laughs> paborito ko ang isda. At saka pusit. Iko-compare mo kasi yung ano niya, yung ano niya, mura dito, kaya dito ako pumupunta. At saka ano na rin, magpaparelax na rin kasi ano, para makapag-drive, makapag-relax. So, naaliw ako dito sa kasi ang ano niya, malawak at saka ano, malawak ang paligid. Tingnan niyo. At saka ano, gusto ko talaga dito. Ano po. Bye-bye.